Hello guys, uh, good morning, good afternoon, and good evening. Uh, ngayon po ay um, tanghaling tapat po. Hello po sa inyo, lalong-lalo na sa lahat ng mga uh, kapwa ko nurses at mga kaibigan kong nurses na nag-P P M. So itong video na to ay para po sa inyo. Uh, matagal ko na talaga siyang gustong gawin kasi medyo um, nahihirapan na din ako mag- mag-reply sa inyo pa isa-isa. Medyo nahihiya na nga ako kasi minsan ang tagal kong mag-reply. Um, pasensya na kasi medyo alam nyo na, um, mahirap pagsabayan yung business at the same time nagtatrabaho tayo sa uh, hospital, no? Full time tayo. So itong video na to regarding sa D I Y application sa uh, N C L E X examination. So yung mga sasabihin ko sa inyo, ano, sisimplihan lang natin, no, kung paano ko siya naintindihan, kung paano ko siya naunawaan, at saka yung mga problem na, na naranasan ko. So para hindi nyo na din ma- maranasan. So actually, madali lang siya. Madali lang yung D I Y, do-it-yourself application. Um, mahirap lang talaga kapag ka wala kang, um, idea sa bawat step. So medyo mangangapa ka. Pero ngayon, um, gagawin natin siya step by step. So iga-guide ko kayo sa mga separate, sa mga upcoming videos ko, iga-guide ko kayo kung paano ko siya ginawa. So, um, papahapyawan ko lang kayo. Bali, uh, actually may nagturo lang din sa akin. So noong time na nagre-research ako, hindi ko kasi alam kung saan, uh, state ako mag, uh, exam.
Um, hindi ko kasi alam kung saan So, uh, exam.
Uh, state ako mag, merong mga N M I, so merong mga merong Hawaii, California, sa Illinois, Hawaii, California.
So, sa N M I, sa Illinois, California, sa Illinois.
So meron nga din sa New York. So, so meron nga din sa New York. So habang nagse-search ako, merong nag-P M sa akin, sabi niya kung gusto ko raw mag-D I Y, sige tulungan kita.
Um, um, habang nagsisearch ako, merong nag-P M sa akin, sabi niya kung gusto ko raw mag-D I Y, sige tulungan kita.
So ngayon, um, so ngayon, um, kahit papano, um, nagbunga na din yung yung paghihirap niya sa akin, no, no, nakapasa na din tayo So ngayon, ibabalik ko din sa inyo, i-share ko din sa inyo kung paano ko ginawa.
It's payback <laughs> time. So, it's payback time. So, kahit papano, um, nagbunga na din yung, yung paghihirap niya sa akin, no, no, nakapasa na din tayo. So, ngayon, ibabalik ko din sa inyo, i-share ko din sa inyo kung paano ko ginawa.
Kasi malaking tulong, malaking tulong to sa akin, kasi lalo na pag nagtitipid ka, medyo malaki talaga ang katipiran, medyo malaki talaga ang katipiran, kapag ka, uh, do, uh, D I Y mo siya ginawa kasi so, ayun guys, bali, papahapyawan ko lang kayo.
Kasi malaking tulong, malaking tulong to sa akin kasi lalo na pag nagtitipid ka, kapag ka, um, uh, do, uh, D I Y mo siya ginawa kasi medyo mahal sa agency. Actually, medyo mahal sa agency. Actually. So, ayun guys, bali, papahapyawan ko lang kayo.
Um, nag-apply ako sa N Y S E D, nag-apply ako sa New York State Board of Nursing nga ako.
Um, so sa N Y S E D, so sa New York State Board of Nursing nga ako.
Bali, ang ginawa ko lang, uh, tatlong proseso.
Bali, ang ginawa ko lang, uh, tatlong proseso.
So, sinagutan ko yung online form one nila.
So, sinagutan ko yung online form one nila.
Uh, later, uh, sa mga susunod kong videos, later, ilalagay ko na lang yung mga link tsaka yung mga forms doon.
Uh, later, uh, sa mga susunod kong videos, um, ilalagay ko na lang yung mga link tsaka yung mga forms doon.
So, para hindi rin kayo malito.
So, para hindi rin kayo malito.
So, number one, nagsagot ako ng, um, uh, um, uh, online form one nila.
So, number one, nagsagot ako ng
And then, pangalawa, ang ginawa ko is yung pangalawa, ang ginawa ko is yung pinill-upan ko yung nurse, uh, pinill-upan ko yung nurse, yung nurse form two F para yon sa school.
Uh, online form one nila. And then, uh, uh, form two F. Uh, form two F.
Yung nurse form two F para yon sa school.
School. So, yun yung form na gagamitin mo para sa school.
So, yun yung form na gagamitin mo para sa school.
Okay? And then yung okay?
Nurse, form three F.
And then yung Nurse form three F.
So, yung nurse, uh, nurse form three F para naman yun sa P R C.
So, yung nurse, uh, nurse form three F para naman yun sa P R C.
So, yun guys, yun lang. Madali lang talaga siya. So, isa-isahin natin yan sa mga upcoming videos ko.
So, yun guys, yun lang. Madali lang talaga siya. So, isa-isahin natin yan sa mga upcoming videos ko.
Uh, sana makatulong to sa inyo. So, tatlong steps lang yung ginawa ko dyan.
Uh, sana makatulong to sa inyo. So, uh, hope, hopefully, uh, hope, hopefully ma masubaybayan nyo at maintindihan nyo.
Tatlong steps lang yung ginawa ko dyan. Ma-, masubaybayan nyo at maintindihan nyo. So, yun lang. Maraming salamat po.
So, yun lang.
Tsaka pasensya na po kayo kung hindi ko po kayo kagad na-replyan.
Maraming salamat po. Tsaka pasensya na po kayo kung hindi ko po kayo kagad na-replyan.
Salamat!
Salamat!